Hi everyone! May pupuntahan ako ngayong park. Nag-search ako sa maps kung ano pang park yung malapit dito sa work ko. At ngayon, itatry kong puntahan. Lalakarin ko lang. So, ayon sa Google Maps, dito yung daan. So, saan kaya ako nito dadalhin? <laughs> Ito parang wala naman dito. So, ayan, nandito na ako. Ito ang tinuturo ng Google Map. Ito yung gamit ko, Google Maps. Medyo malapit na. Meron daw park dito ayon kay Google Map. At pupuntahan natin, magde-discover tayo ng bagong lugar. So, ayan, ako lang mag-isa naglalakad. Ay. Ito na ang aking nilakad, medyo malayo na. So, yung workplace ko is nandun. Ito. Yung mababang building na yun. Yung workplace ko, medyo malayo na rin yung nalakad ko. At nandito na ako ngayon. Medyo malapit na ako. So, ayan guys. Dun, hindi mo akalain na dun sa nilakaran ko is may ganito palang lugar. Ayan, meron silang family bonding. Ito yung sinasabi ko. Ayan, nagpa-family bonding talaga sila. Nakakatuwa dito sa Israel. Dito nga pala sa Israel, napakaraming park dito. Parang halos bawat kanto ata merong park dito. Tsaka yung mga playground para sa mga bata. Napakaganda dito sa Israel. Kasi may mga ganun sila. Tapos kapag Shabbat naman, family time talaga.
Yung mother and father, sinasamahan talaga nila yung anak nila na pumunta sa park without using cellphones, lalo na yung mga dati or religious people. Kaya meron talaga silang family time. Dinadala talaga nila sa labas yung anak nila. So, nung nakaraan, na-discover ko din yung place yung isang place na nilalakaran ko, yung lagi kong pinupuntahan na naglalakad-lakad ako. Di ko rin akalain na may ganong place dun sa workplace ko. Kung hindi pa ako maglalakad-lakad nga. Kasi mahilig ako maglakad eh. So hanggang sa nakita ko yon, tapos second day, pinuntahan ko siya, nag-jogging ako doon. Tapos ngayon, ito, after 4 months, dito naman ako. So, ayan guys. Napakaganda. Ayan yung
Sa kabila ng pond, ito nga pala yung makikita. Itong bundok na to, pwede ka dyan mag-mountain climbing. Madaming umaakyat dyan. Marami ring nagbabike paakyat. Tapos yun, naglalagay sila ng flag sa taas.